Hi mga bay, good morning! Happy Monday, happy morning! Ayan, welcome back my mini vlog mga bay. So ito yung ating pagkain ngayong umaga. Thank you Lord sa pagkain. So bago tayo kumain mga bay, so inom muna ako nitong aking gamot na herbal. So ito po yung sambong, dahon ng sambong, tapos nilagyan ko ng mainit na tubig at ito yung ginagawa kong kape. So ayan, kain tayo mga bay. Ito yung aking ulam ngayon, no? Uh, may mayroon tayong ano, talbos ng kamote, talong, at saka may prutas tayo na marang. So ayan, at saka isang pirasong itlog.
Maaga pa akong nanguha ng talbos ng kamote para mayroon akong maulam mga bay.
So kain na tayo dahil tapos na po ako nagpapawis. So ayan na po yung aking mga pagkain mga bay. May chorizo pala. Ayan. So masaya masaya talaga ako mga bay pag mayroong prutas sa lamisa dahil favorite ko talagang mga prutas. Kahit anong prutas, basta prutas. Masaya ako pag mayroong ganun sa lamisa mga bay. <laughs> So ito, inuubos ko muna yung aking uh, herbal na ano, kape. <laughs> So kain tayo mga bay. Mayroon akong isang pirasong itlog. Niyaya ko na yung aking anak mga bay na kumain na ng agahan para makaumpisa na po tayo sa ating mga uh, obligasyon sa araw-araw, no? So ayun, so kanina pala ay nag-exercise ako mga bay kasi nga uh, parang parang ano yung katawan ko pag hindi ako napapawisan. So ganyan ang ginagawa ko dahil nga uh, maraming gagawin. So pagising ko na ang umaga, so it, yan na po ang ginagawa ko para uh, makapagluto ng maaga at makakain kami. So ganyan lang po ang ating routine araw-araw, no? So kailangan natin sikapin na mag makapag-exercise kasi kailangan talaga po yan sa ating katawan. So ayan, pawis na pawis na ako. Masayang masaya ako pag nakapag-exercise mga bay dahil syempre iba talaga yung ano, no, uh, na makapag-exercise tayo dahil uh, malaking tulong sa ating kalusugan. So ayan pala mga bay, pagdating ng hapon dahil nga nagutom kami at umuulan-ulan, masarap uh, magkape. So tamang-tama naman at hindi pa ito nahinog, ginawa kong banana fries. Ayan. So nakita ko kasi sa uh, ano, nakita ko sa iba na pwede pala itong gawin french fries yung saging. So ginawa ko naman at uh, masarap talaga mga bay. Parang french fries din to. So ganyan, nabubulol ako. Nilagyan ko rin ng cheese mga bay. Tamang-tama mayroon akong available na cheese kasi nga nagluluto kami ng uh, popcorn. So ayan na rin, pagdating ng gabi mga bay, nakabili po ako ng okra kasi nga medyo mataas yung aking sugar. Ganyan lang po, mayroong nakapagturo sa akin na uh, ito po ibabad sa tubig at gawin pong ano, iniinom tuwing umaga para bumaba daw yung sugar. So ayan, ginawa ko naman, ilang araw na po ako nakapag-try. So ito naman, bagong bili ko naman at naubos na yung una. So ilalagay ko dito sa aking uh, lalagyan ng tubig. So tuwing umaga ay iniinom ko po ito. So sana nagustuhan nyo ang aking video mga bay. Salamat sa iyong suporta. Bye!